Hi mga bes! So, meron lang akong share sa inyo para maging aware din kayo. So, ngayon, kaka-check ko lang ng page ko kasi every time na nag-check ako ng page, tinitignan ko yung page recommendation ko kung meron akong violation. So, pagka-click ko nga ng page recommendation ko, meron akong flag content. So, na-shock ang lola nyo. So, syempre, ipipindutin natin yung manage content. Ayan. So, eto nga daw, yung uh, nilabag ko sa kanilang guidance ito. Pindutin lang natin to. Ayan. Eto daw. Nagulat ako. Wala naman akong nilabag sa kanilang ano, sa kanilang mga rules. Ayan. Kumain lang naman ako ng inasal. Ganyan lang. Kinurot ko lang yung manok. Tapos sinawsaw ko lang sa toyo mansi na may sili. Ayan, ganyan lang siya. Napakabilis lang. Kaya nagulat ako, bakit nagkaroon ako ng violation dito. So, sabi niya, ang choice ko, pwede ko siyang burahin or panatiliin ko siya dito sa page ko. Pero, hindi na, hindi na daw maano yung ano ko. Hindi na mare-recommend sa iba yung aking page. So, yung mga makakakita na lang, yung mga followers ko. Yung ibang uh, non-followers ko, hindi na nila makikita yung page ko, yung mga videos ko. So, ang gagawin natin, i-delete ko na lang to. Kasi, sayang din nun, ang dami na din views. Ang dami din nag-comment. Sayang din, pero syempre, kailangan natin burahin, no? Ayan, buburahin natin para mas marami pa tayong maging viewers. So, ang lagi nyong gagawin mga bes, lagi kayong mag-check ng page recommendation. O kaya, doon sa help and support. Pero tinignan ko siya dito sa help and support, wala naman nakalagay na violation. Doon lang sa ano, doon lang sa page recommendation na ya, wala, wala akong violation. Hindi ko pa binura. Buburahin ko muna. Wala siya dito sa ano, sa help and support, doon sa support inbox, wala siyang violation. Doon lang sa page recommendation. Ganon. So, ganon lang. Buburahin na lang natin para wala nang issue.